Huli pero sulit. Laki. Ikat.
Welcome to Romae's Update Channel.
So yan mga ka-update, may dumating na. Tingnan natin, may huli daw ito eh. Malaki daw yung huli. Tingnan natin pag nakataas. Yan.
Wajing, kailangan ko.
Isda daw, may isda. Malaki isda.
Fish din ate. Subod na naman din bangka.
Tignan natin, tignan natin. So bago po natin tignan mga ka-update yung huli ng naglaot, ito po muna yung kaganapan noong January 1 dito sa amin. Ayan. So ito po ay isang simpleng family bonding. And nakabili kami ng panit, almost 4 kilos. Ayan, nagkakahalaga agad ng 700 at yan nga ay iniihaw para pang-ulam namin. Ayan, si Honey, si Nanay, si Jima, ayan, si Tatay, ayun. At yung iba pang mga kapatid, pinsan, at may naliligo na sa aming magandang dalampasigan. Ayan sila Christian at Trinier, nangawil. Okay, so yan yung aming dalampasigan, magandang dalampasigan. So ayan, banding-banding. Ayan, nag-iihaw sila. So ayan, malapit nang maluto. Medyo nabalatan na. <laughs>
Ito na yung isda. Ano ba yun? Wow, pritong isda. Pritong panit.
Puro kanin. Puro kanin pala yun.
Ito ulam. <laughs> Kanin. Oh. <laughs> Ayan.
Uy, laki.
May anak pa.
Ah, grabe. Yan talaga.
Sa pampanit kalagayin.
Grabe kalaki.
Kay ano kahapon, 10 kilo.
Mga walo siguro yan.
Ito rin mga gitu para kay Aban. Malaki dito pa eh. Malaki.
Kaya ba?
Mga walo yan.
Ay, tangigi man yun?
Tangigi, grabe. 10.
Okay.
Ah, pakaway yan?
Diyan man yung pakinsan?
Okay,
Ah, grabe kalaki.
Ay, siya nang
Grabe kalaki.
Ah, sige, sige. Oh, laki.
<laughs>
Saan may huli?
Saan eh?
Kasi sa'yo yan.
Kaya grabe kalaki.
Yung ganda kulong-kulong na ano. Kapihan dami na.
Mga
Ang ganda yung pag dyan ang babae mga kwan.
8 kilo. Yan.
Mga foreigner. Maraming gulong ng mga ate. Lambay.
Yan. Laki. Bigat.
<laughs> Alas di magkasya sa camera.
<laughs>
<laughs>
Ito yung... Okay. <laughs> Galis na yung mayari. Huli pero sulit. Laki.
Ano na, may binala siya maliit na
Bigat. Isang piraso. Panit.
Ano?
So ito po yung huli ng huling umuwi, mga ka-update ni Philbert. Yan, isang pirasong panit. Yan. So thank you very much po sa panonood, suporta mga ka-update. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, paki-like at pa-subscribe na rin po sa aming channel. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.